Dear Doctor Love, gusto ko po sanang humingi ng payo sa inyo. Hindi ko po kasi maintindihan itong nararamdaman ko dahil nagkagusto po ako sa isang babae. Yun nga lamang po ay may asawa na since twenty seventeen. Pero Doctor Love, never ko po siyang niligawan at ginulo ang buhay niya. Kaya ang ginawa ko po ay umiwas na lamang at ibinaling ang feelings ko sa iba hanggang sa magkaroon na rin po ako ng partner at nagkaanak. Aaminin ko po, nung una, hindi ko po siya mahal. Kasi po, ang mahal ko talaga ay yung babae na nakilala ko na may asawa na. Yung babae po na tinutukoy ko ay katrabaho ko po. Until now, Doctor Love. Di pa rin nagbabago ang feeling ko sa kanya. At alam niyo po ba, masaya ako kapag nakikita ko siya. Pero ayun nga po, hindi ko po siya ginugulo dahil ayaw kong masira ang isang relasyon. Doctor Love, ano po ang aking gagawin? Normal lang po ba na ma-attract ako sa iba? Gumagalang, Jerome ng La Union. Bago natin tunghayan at uh, bigyan ng opinyon ang uh, problema ni Jerome, nais lang nating uh, ibigay sa inyo ang ilan sa mga notes na nakuha ng ating researcher at ng producer natin na si Jerome at yung babaeng may asawa ay magka-office mate. Matagal na ring may asawa yung babae since twenty eleven pa. Noong twenty seventeen, ng year na pumasok si Jerome sa work, doon niya nakilala itong babae. Nauna sa work yung babae kaysa sa kanya. Tapos doon na nagsimula yung nagkagusto sa office mate niya si Jerome at uh, nagkaroon ng sinasabi niyang hin, uh, hindi niya maipaliwanag the feelings for her. May partner si Jerome at may anak na sila, six years old, lalaki. Walong taon na silang nagsasama ng kanyang kapartner, kalivin. Nabuntis niya yon dahil sa nabuntis niya, ayaw naman niyang takbuhan yung responsibility niya, kaya pinan- pinanindigan niya yung bata. Natutunan na lamang daw niyang mahalin yung partner niya nung nagsasama na sila pero hindi one hundred percent yung pagmamahal niya. Magkasama sila sa bahay. Nagkakilala sila sa Facebook ng kanyang kapartner. Nag-meet sila. Siya po kasi may gusto sa akin kahit hindi ko siya gusto, pinatulan ko na po. At nabuntis niya yung babae. Maraming salamat, Jerome. Alright. So ngayon, Jerome, ang sitwasyon, ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya at in love ka sa isang katrabaho mong babae na may pamilya, may asawa na. In love ka sa kanya. Wow. That's so nice to hear. May pag-ibig ka pa sa buhay mo. Di ba? Pero, sang-ayon sa iyong kasaysayan, meron ka ng anak na anim na taong gulang, walong taon na kayong nag-aas, nag, nag, nagsasama nitong babaeng nakilala mo sa Facebook at nabuntis mo na ngayon ay sinasabi mong hindi mo siya mahal ng one hundred percent. Ah, ilang percent lang? At paano maipapaliwanag yung one hundred percent? Sige nga. Kung ang pagmamahal mo ay may percentage, paano mo maipaliliwanag sa akin yung percentage ng pagmamahal mo? Alam mo ba ang damdamin ng babaeng binuntis mo? Eh kung hindi ba naman karengking at kalahati din yung babaeng yun, at isang tangat kalahati yung babaeng kinakasama mo ngayon, nagpabuntis sa'yo nang hindi kayo kasal, pagkatapos walong taon na kayong nagbabahay-bahayan? Tapos sasabihin mo sa akin ngayon, hindi mo mahal yung babaeng binuntis mo? At walong taon mong nakasama sa bahay? Paliwanag mo nga sa akin, kung hindi isang tangat kalahati ka, nakikisama ka sa isang babaeng hindi mo mahal, walong taon, nagpaalipin sa'yo, nagkunya-kunyari ang asawa mo, ipinagluto ka ng pagkain, nilabhan ang damit mo, nilinis ang bahay mo, inanakan mo siya, tapos sasabihin mo hindi mo mahal? Hello? Ikaw nga ang lumagay dun sa babaeng binuntis mo na ngayon ay kinakasama mo ng walong taon na hindi mo pa pinakakasalan. Kung mangyari yan sa anak mo, kung may anak ang babae at ganyan ang mangyari, congratulations, anak. Tama ba? The problem with us people nowadays, Masyado tayong narcissistic. Umiinog lang sa atin ang buong mundo. Lahat ng gusto natin, gusto natin makuha. Hindi na natin kinukonsider ang damdamin ng kapartner natin. Can you imagine, walong taon, walong taon inaraw-araw mo ng pakikipag-sex yung babaeng yan, dinurog mong katawan, tapos ngayon sasabihin mo sa akin hindi mo mahal? Ano, tatapon mo yan sa basurahan? Balutin mo ng plastic, itapon mo, ihulog mo sa ilog. Ganun lang yan. Hello? Kung ikaw ang magulang nitong lalaking, nitong babaeng kinasama mo ng walong taon, anong gusto mong mangyari? Kung ako halimbawa ang, ang ama niya, tatapakin kita sa balikat, papalakpakan kita at ibibili kita ng tatlong siopaw. Congratulations! Salamat ha! Tinuring mong asawa yung aking anak. Inaraw-araw mo ng sex, hindi mo pinakasalan. Ito tatlong siopaw bilang pasalamat ko sa'yo. Hello? Hindi na natin inisip kung anong damdamin ng isang tangat kalahati nga yung babaeng yan. Pumayag sa Facebook lang kayo nagkakilala na magkita kayo na nalaglag ng panty niya. Asan ang values? Ito ba ang ituturo niyong uri ng pamumuhay sa mga anak niyo? Nabuntis mo. Walong taon mong kinakasama. Walong taon mong inalipin yung babae. Pagkatapos sasabihin mo sa akin, hindi ko siya mahal ng one hundred percent. Eh anong mahal mo? Ang mahal mong one hundred percent yung babaeng may asawa? Sisirain mo yung pamilya ng tao. Maswerte ka, hindi pa nababalita nung asawa nung babaeng kas- kasama mo sa trabaho kung anong feelings mo doon sa asawa niya. Baka may pagkalagyan ka. Pag nalaman niya nung asawa, wawasakin mo ang pamilya nung matinong tao. Bakit hindi mo ituon ang isipan mo dito sa babaeng binuntis mo at walong taon mong inaraw-araw ng sex? Bakit hindi mo ituon doon na bumuo kayo ng isang magandang pamilya, bigyan mo ng dignidad ang kanyang pagkababae, pakasalan mo siya, ibigay mo ang pangalan mo sa kanya. Kung ayaw mo naman, pawalan mo na. Kuneho ka? Ano ka? Para kang asong gumala sa gabi at nakakita ng, nakakita ng asong babae na naghihit, papatulan mo sa kanto? Ganun lang ba ang pakikipagrelasyon? Baboy ka.
Sorry. I'm sorry, Jerome. Maaaring nasasaktan ka sa sinasabi ko, pero kailangan, kailangan para magising ka sa katotohanan na namumuhay ka na umiinog lamang sa'yo ang mundo mo. Kung ang lahat ng lalaki sa mundo ay katulad mo, saan mapupunta ang mundo? Kung ang lahat ng lalaki sa mundo ay katulad mo, kailan pa magkakaroon ng isang matatag na pamilya na kahit kasal na, guguluhin mo pa? Tantanan mo yung babaeng may asawa at may pamilya, ituon mo ang iyong isipan dito sa babaeng inaraw-araw mo ng pakikipag-sex. Sa loob ng walong taon, ibinigay sa iyo at nagpaalipin sa iyo. Ibinigay sa iyo ang buhay niya at ang kanyang kinabukasan. Ni hindi mo man lang naisip pakasalan. Ngayon nagsawa ka na sa katawan niya, anong sasabihin mo? Hindi mo siya mahal. Sana huwag kang magkaanak ng babae dahil baka mangyari yan doon sa anak mong babae. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, DrLove.